Good morning mga Cardiskarte. Diskarte, no? Diskarte sa pag-aalaga ng mga alagang pato at itik. Ito, uh, tips ko lang sa inyo kung paano dumiskarte, no? Tips ko lang paano dumiskarte ng pag-aalaga ng pato at itik. Dumiskarte. Cardiskarte. Oh, paulit-ulit na pala, no? Paulit-ulit ko na pala sinasabi. Ang pag-aalaga ng pato at itik. So napakasimple lang, no? Kung hindi pa naman siya gaanong marami, pwede natin itong gawin dito sa likod lang ng ating uh, bakuran, sa ating uh, backyard farm, no? So gumawa lang tayo ng uh, para mas makatipid bago tayo mag-layout ng ating uh, pins o bakod niya. Tignan nyo muna kung may mga pwedeng makatulong. Tulad nitong poste na to. Ginawa ko na siyang poste pero puno siya ng kahoy, no? Siya, puno ng kahoy. So, makakapagtipid ka. So, from there, so meron ding kulungan. So, doon mo na lang siya ikakabit, no? Doon mo siya ikakabit. Oh. So, nakatipid ka na sa isang ilang poste, dalawa na agad, no? So, dito, lalagay ka ng concrete post. Napakasimple lang, medyo angatan mo ng kunti para pag lumipad yung mga pato, hindi sila makakapaglipad. At the same time, may mga manok na rin, no? May mga chicken na rin sa loob. Yun, so, isa. Takbo ka dito. Maglagay ka dito ulit ng poste. So, dito nakatipid. Meron na naman dito isang puno, puno ng santol, no? So, nakatipid na naman tayo. Ito na tinatawag na budgetary, no? Budgetary ah, pag-aalaga ng pato. Kasi naka-budget lang. So, may mga scrap, punta kayo sa scrapan, makatipid kayo kayo ng tubo. So, so ito mga patapon din ng mga uh, concrete post, gamit, gamitin nyo ulit. So yan, ito may mga manok dito na gustong pumasok, hindi sila makapagpasok dahil nasa labas sila, ha? Nasa labas nga. Pero kaya gusto nila pumasok dahil nasa labas sila. So dito mayroon naman ditong kulungan, no? So idikit mo dyan. So nabuo na ngayon. So ngayon makikita natin meron tayo ditong mga pato na mga nangingitlog na. Oh, yan. Yan, oh, kita nyo yan guys, mga kardiskarte ko. Dito kung sisilipin natin dito, hulihin natin sila dito. May mga nangingitlog dito, alam ko. O yan, may manok pang nangingitlog, oh, naglilimlim. Tututok ko sa inyo, ha. O yun, nangi, naglilimlim, no? Yan. Yan, oh. Dito may mga itlog na dito ako ng pato, no? So, yun, ilan yung nangingitlog, no? Isa, dalawa. Oh, nagulat. Kayo magugulat, no? So, they are very friendly si boss nyo, no? Si Cardiskarte. Ika nga, ito nga mga okasyon na nang dumating, nakatapos, hindi nga kayo kinatay, hindi ko nga kayo pinakialaman eh. Kasi kayo ay naka-preserve, no? Yun. So, yan guys, no? Sa mga Cardiskarte ko.
At the same time, idinikit ko na rin dito yung pag-aalaga ng kambing, no? Tipid rin sa pag-aalaga ng kambing na kulungan, no? So ito, kung makikita nyo dito, meron ako ditong uh, alagang uh, mga kambing. So yan. At sila ay may mga pangalan, no? Kailangan ng ating mga kambing, uh, tip ko lang sa inyo, ay may mga pangalan sila. Para pag mag-inject ka ng uh, bakuna o pupurgahin mo sila, alam mo yung kanilang mga pangalan, no? Ito si Best. Best, come, come, Best. Hey, Best. Oh, yan si Best. Best. Ito Best. Oh, si Best, oh, oh tingnan nyo, di ba? Alam niya yung pangalan niya kaya dumidikit siya. Oh, Albano. Yun si Albano, yung isa, no? Yun, guys. Yun si Albano. Albano! Albano, come, come. Oh, tumitingin siya. Oh, hindi siya umalis doon kasi katabi niya yun si Albena, no? Yun si Albena. Ito naman, si Ligaw. Yan, oh, yung isa na yan, Ligaw. No? Yan naman. Ito naman, isa naman, itong isa, si Kubina, no? Kubina ang pangalan niya. So, yan, tips ko lang sa inyo kung paano magagawa ng simpleng kulungan ng kambing, no? Para makulong mo sila na hindi sila makapagperwisyo ng inyong mga kapitbahay o neighborhood, no? Yun, no? Simple lang, guys. Kumuha lang kayo ng cyclone wire. Simple lang, oh. Cyclone wire. Kasi itong cyclone wire, mura lang ito, no? Nasa one four fifty. Ha? Mahal din pala. one four fifty per roll. That is thirty-seven yards, no? thirty-seven yards, sumahaba-haba na. Kung mayroon tayong uh, one hectare, um, kukumputin mo yan siya sa how many rolls, no? Ilang rulyo. Kukumputin mo siya, makakapagawa ka na, makukulong mo na yung mga kambing. So, itong one point five hectares na ito, na kulungan ng kambing, kaya na ito makapag-occupy ng uh, kahit na mga fifty, no? fifty heads, oh. fifty heads, fifty uh, alaga ng kambing, kaya na nila. Kaya mo ito i-occupy dito. So, yun lang guys, sa mga kardiskarte. Ah, uh, salamat sa inyo sa umagang ito dahil na uh, sinamahan nyo ako sa pag uh, tour o pag-tip sa inyo kung paano mag-alaga ng pato at paggawa, paano gumawa ng uh, budgetary finish perimeter fencing para sa mga pato, ducks, no, at saka chicken, no, at saka sa kambing, no. O yan sila, oh. Kasi nakapag-breakfast na sila, kaya relax na sila, no. Oh.
Yan. Yung aking mga kambing, ayun, ang iba, hindi pa sila pumapanaog. Ayan. Yun, meron akong dalawang uh, baby goat dun. Meron ako doong mga guya. Mamaya-maya pa sila lalabas ng kanilang kulungan, no? Yan. Kasi kaya ngayon ang iba, safe din na mga around nine to ten maglabas. Kasi yung mga uod, no? Yung mga uod na pwede nila makain na magkaroon sila ng diarrhea, maano rin yan, eh, matatalino rin eh, yung mga hayop. Alam nila kung paano sila mapapahamak, no? Ito, mga chicken ko. Yan. Oo. Yan mga chicken ko, no? Ito, kambing. Ito lang ang simple ring pag, uh, para ma-budget at the same time. Oh, yan. Simpleng pag-aalaga. Tip ko sa pag-aalaga ng kambing. That's it mga Cardiskarte. Thank you for watching. I hope na nag-enjoy kayo sa aking uh, vlog this morning. Sa tip ko sa pag-alaga ng kambing at tip sa pag-alaga ng pato at simpleng pag uh, uh, ala, alaga ng mga manok. No? Thank you for watching. Diskarte this Cardiskarte. Don't forget to subscribe and kalimbang my notification bell. Or tamsak, patamsak, pakitamsak lang po. Kasi ito nga aking uh, vlog na to, ang uh, iaalay ko to sa mga dukha, no? Nakatulad kang dukha. Tutulong natin sa mga nasalanta ng bagyo, nasalanta ng lindol, at sa mga mga wala ng trabaho, sagad sa kahirapan na katulad ko. <laughs> No. Thank you for watching. Good morning.